Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid. Isang paalala sa lahat ng mga riders at back riders na madalas magbiyahe sa mga malalayong lugar na dadaan sa lalawigan ng Pangasinan. Marami pa namang dumadayo sa lugar na ito dahil maraming mga magagandang tanawin dito, kabilang na ang Hundred Island. Ipinasa kamakailan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Ordinansa three two five dash twenty twenty-four. Sa ilalim ng bagong ordinansa, kinakailangan magsuot ng reflectorized vest ang mga motorcycle riders, kabilang ang pillion riders at cyclist, e-bike, e-trike at tricycle drivers tuwing daraan sa national at provincial roads sa loob ng probinsya ng Pangasinan sa pagitan ng alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Ang Section eight ng Ordinance three two five dash twenty twenty-four ay nagpapataw ng multa na hanggang five thousand pesos para sa mga paglabag. Ang sinumang tsuper at rider ng motorsiklo, tricycle at bisikleta na bumibiyahe mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga sa loob ng territorial jurisdiction ng probinsya ng Pangasinan na mahuling hindi nakasuot ng reflectorized vest at walang high visibility material sa kanilang backpack na lumalabag sa ordinansyang ito ay paparusahan ng multang one thousand para sa ikalawang paglabag, two thousand para sa ikatlong paglabag, five thousand at pagkakulong ng hindi hihigit sa isang taon ayon sa pagpapasya ng korte. Ang unang paglabag ay bubuo lamang ng babala mula sa mga otoridad na nagpapatupad tulad ng P N P, L G U at Barangay Road and Traffic Officers. Ang mga backpack ng mga sakay, gayon din ang mga top box, ay kinakailangan ding magkaroon ng reflective material para mapabuti ang visibility sa ilalim ng bagong provincial ordinance na ito. Ang bisa ay mag-uumpisa pagkatapos ng pag-aproba at pagkatapos ng isang kopya nito ay ipapaskil sa Kapitolyo ng panlalawigan at iba pang mga kilalang lugar sa munisipyo o lungsod at mga barangay hall sa loob ng pinakamababang panahon ng tatlong magkakasunod na linggo. At ilalathala sa isang pahayagan ng pangkalahatang sirkulasyon sa lalawigan ng Pangasinan sa loob ng dalawang magkasunod na linggo. Hindi naman ipinaliwanag sa kanilang ordinansa na pati ang mga taga-ibang lugar na dadaan sa lalawigan ng Pangasinan ay kasama sa batas na ito. Ngunit sa Section eight ng naturang ordinansa Binanggit na any motorcycle, bicycle, tricycle ay kasama dito. Malamang na kahit saan ka pa galing o kahit napadaan ka lang sa kanilang lugar ay kasama ka dito. Kaya mga paps na mahilig mag-travel na dumadaan ng lalawigan ng Pangasinan, magsuot ng reflectorized vest upang hindi mahuli sa kanilang mga checkpoint mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Yan ang problema dito sa ating bansa. Pwedeng gumawa ng kanya-kanyang batas ang bawat lugar. Wala namang problema ang mga ganitong batas kung ma-inform ng mabuti ang lahat, hindi lamang ang mga taga-Pangasinan. Dapat paigtingin nila ang impormasyon sa lahat upang hindi naman mabiktima ang ibang hindi nakakaalam. Mahirap ang buhay ngayon, bawat multa na manggagaling sa ating bulsa ay mabigat para sa ating mga motorista. May ganitong ordinansa din ang lalawigan ng Benguet noong twenty twenty-two, ngunit ilang buwan lamang ay sinuspindi rin ito. Malamang maraming nagreklamo tungkol sa batas na ito. Sa ngayon, wala tayong magagawa kundi sumunod sa kanilang batas kung tayo'y magagawi sa lalawigan ng Pangasinan sa gabi mula alas sais hanggang alas sais ng umaga. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-rescue. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like at ang notification bell ay huwag kalimutang pindutin. Maraming salamat sa patuloy na panunood.